Hello sa inyong lahat, magandang araw. Ako nga pala si Ku-Te at isa akong caretaker dito sa Taiwan. Day off ko nga pala sa mga oras na to at hinatid na nga rin pala ako ng amo ko para mas mabilis ang biyahe. Halos isang minuto lang din naman ang layo mula sa bahay namin papunta sa estasyon na to. Kaya mabilis lang.
Wah! Alas 6 pa naman yung train ko, so alas 5 pa lang. Kakape muna ako. Ang dami kong barya dito. Tigsa 10. Hello? 谢谢。
Sa Fangliao nga pala ang destinasyon ko at ang Fangliao ay bahagi ng Pingtung County. Ang Pingtung County ay matatagpuan sa parte ng south ng Taiwan. Doon kasi matatagpuan yung hot spring na pupuntahan ko. Medyo naging mahaba din yung biyahe ko, halos isang oras kalahati rin yung tinagal. Kaya nung pagkababa namin ay medyo madilim na. Buti na nga lang pagkalabas namin ng istasyon ay mayroong isang taxi driver na nakaparking kaya mabilis din kami nakasakay agad.
芒果比较好吃哎。
哎，枋山的芒果比较好吃。
哦。
那不是干嘛？这边有警察，这边有 police，
好像是好像是哦。
车祸，没有没有。
Dito na nga lang din kami magpapalipas ng gabi kasi kinabukasan din ay aakyat na rin kami ng bundok para maligo sa hot spring. Dapat talaga ang plano ngayong gabi nandun na kami, kaya lang medyo na late na kami kaya dito na lang muna kami magpapalipas ng gabi.
Teka, 100 na. Let's go in peace. Service, oh. Ganda dito sa hotel na nakuha ko. Malapit pa siya sa beach. Solid. Tapos, ito yung front ng hotel. Astig, di ba? Ito naman yung side. Kaso napakamahal dito. 2,500. Pero binigay lang sa akin ng 1,800. Tapos nagbayad lang ako sa breakfast ng 100. Eat all you can na. Solid. Napakaganda. Kain tayo. Meron din mga kids activity. Pero may mga bayad siya.
Parang go-kart. Nakaka-proud lang, no, pag tinatanong. Pilipino ko. I'm Filipino. <laughs>
Ganito ang itsura ng room namin. Ang ganda at sobrang linis. Napakaganda rin ng view. Kaya talagang nakaka-relax. Dito naman kapag binuksan mo ang bintana, makikita mo ang pool. Pwede naman namin itong gamitin pero malamig kasi ng mga oras na yon. Pagkatapos namin kumain, nagmamadali na rin kaming mag-check out kasi paparating na ang shuttle bus na sasakyan namin. Mahigit isa't kalahating oras pa ang hihintayin namin kung sakaling maiwanan kami, kaya kailangan talaga magmadali. Ilang saglit lang at narating na rin namin ang bus station na ito. Ito na ang huling shuttle bus na sasakyan namin papunta sa pinaka-destinasyon namin.
拢是为著家庭。提醒你，啉酒了后千万毋通开车。好险你有提醒我哎，不然可能就要发生车祸了。
Ah, mas okay pa rito solo. Dun sa taas, sa Sichongxi talaga. Apat na person sa isang pool. So, mas maganda rito solo. Ano, 600 din, pareho lang ng price. Tapos dun sa taas, kailangan may proper attire ka pa. Kailangan may head, eh dito kahit maghubad ka. <laughs> Tsaka kahit ano, naka-t-shirt ka, okay lang. Goods.